Game, only thirty-one years of age. That victory.
Japeth, naglaro sa Western Kentucky, isang N C double A Division one school. Pero sadly, ito ang naging career ni Japeth. Nabangko at hindi nagamit. Pero hindi ibig sabihin na mahina itong si Japeth Aguilar. Ah. Noong pinasok siya sa kanyang debut game, nagtala agad si Japeth ng four points at three rebounds at two assists. So nakakasabay talaga itong si Japeth sa N C double A. Ang problema lang ay ang injury, kung saan nagka-injury ito si Japeth at umupo ng buong two thousand seven season sa N C double A U S A. Isama mo pa dito na ang kasabayan ni Japeth Aguilar ay si Jeremy Evans na naglaro sa Utah Jazz at Dallas Mavericks. So, matindi ang kanyang kapalitan sa center position. Guard-oriented din ang Western Kentucky noon. Si Courtney Lee na isang guard na naging N B A player, si A J Slaughter at Orlando Mendez ang mga main scorers nila noon. Talagang may halong malas lang talaga ang paglalaro ni Japeth noon sa Amerika. Ito nga o, dunk contest na lang, hindi pa pumapasok. Pero alam naman natin na capable talaga itong si Japeth Aguilar. Tingnan nyo na lang ang poster na ginawa niya kay Ian Mahinmi na isang center noon sa Indiana Pacers. Panis, diba? six nine, athletic, mabilis tumakbo, agresibo, talagang N B A material. Pero somewhere along the way sa kanyang development ay tumigil na sa pag-progress itong si Idol. In fact, masasabi ko na umurong pa nga ang laro nito nang naglaro siya sa Ginebra. Dati-dati kasi ay tumitira itong si Japeth Aguilar sa three points noong kakabalik niya lang sa Pilipinas galing U S A. Pero slowly nawala ang kanyang three-point shooting. Siguro dahil na rin sa program ng Ginebra na stunt ang kanyang development. Pero guys, ano sa tingin nyo? Ano ang naging problema ni Japeth Aguilar pagpunta niya sa Pilipinas? Bakit tila hindi na siya nag-progress? Pero sayang ano, kasi Japeth had all the tools to make it to the N B A. Kung hindi man siya nakapag-N B A, pwede sana siya naglaro sa Europe kung saan na-develop pa sana ang kanyang post-up game. Maging honest tayo, ano, bihira mo ito si Japeth makitang mag-post up sa P B A. Kahit grabe ang kanyang reach and height advantage. Hindi siya tulad ni June Mar Fajardo na solid ang post game. Pero halos magkasing laki lang silang dalawa, di ba? Ganun pa man, hindi matatawaran ang serbisyo nitong si Japeth Aguilar sa national team. Kasama siya sa two thousand thirteen FIBA Asia kung saan nakapasok ang Pinas sa FIBA World after forty years. Ilang beses din si Japeth naglaro sa world stage. Through the highs and the lows, andun si Japeth. At ngayon, na nag-champion na ulit ang Pilipinas sa Asian Games after sixty-one years, kasama ang idol natin. Pero ano, kung napansin ninyo ang laro niya sa Asian Games, nag-iba na rin ang laro ni Japeth Aguilar. May mga alley-oop passes na kung dati-dati ay sure na slam dunk na talaga. Ngayon ay layup na lang, minsan sablay pa. Siguro it comes with age na din.
At alam naman ni Japeth Aguilar yon, kaya nag-decide na siyang mag-retire sa international game. Sa pag-retire ni Japeth Aguilar ay may mga players na papalit sa kanya tulad ni A J Edu at Kai Sotto. Pero ano't ano pa man, Japeth, if you are watching, gusto ko sana malaman mo that it has been a pleasure watching you represent our country through the years. At pinapaabot ko ang pasasalamat sa iyong sakripisyo at serbisyo. Thank you very much, guys. This has been Pinoy Clasico. Adios.